Tanong ko sa inyo, kayo ba, dumadamay kayo sa iba o may sarili kayong mundo? At pangalawang tanong ko ay ito, kapag kayo ay may pinagdaraanan, hinahayaan nyo bang damayan kayo ng iba? O mas pinipili ninyo palagi na sarili na lang ang lahat ng mga bagay-bagay? Hindi kayo magkakaroon ng bagong buhay kung ang mga suliranin ay papasanin lamang ninyong mag-isa. Kung hindi ninyo hahayaang damayan kayo ng inyong kapwa, hindi nyo rin mararanasan ang pagdamay ng Diyos. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, pumunta si Jesus sa isang bayang tinatawag na Nain. Sumama sa kanya ang kanyang mga alagad at ang napakaraming tao. Nang malapit na siya sa pintuan ng bayan, nasalubong niya ang libing ng kaisa-isang anak na lalaki ng isang babaeng balo. Marami ang nakikipaglibing. Nahabag ang Panginoon nang makita ang ina ng namatay at sinabi sa kanya, "Huwag kang tumangis." Lumapit siya at hinipo ang kinalalagyan ng patay at tumigil naman ang mga may dala nito. Sinabi niya, "Binata, bumangon ka." Naupo ito at nagsalita, at siya'y ibinigay ni Jesus sa kanyang ina. Sinidlan ng takot ang lahat at sila'y nagpuri sa Diyos. Sabi nila, "Dumating sa atin ang isang dakilang propeta. Nilingap ng Diyos ang kanyang bayan." At kumalat sa buong Judea at sa palibot na lupain ang balitang ito tungkol sa kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Kristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Paumanhin po sa aking pagkahuli. Sabi po sa isang episode po ng MMK, ng Maalaala Mo Kaya, na hindi ko makakalimutan, nung si Vilma Santos ang gumanap. Sabi niya, kapag daw namatayan ang anak ng magulang, ang tawag, ulila. Kapag ang tao'y namatayan ng asawa, ang tawag, biyudo o biyuda. Pero bakit nga daw kaya walang tawag sa isang ina o ama na namatayan ng anak? Sapagkat sabi niya, wala daw salita ang makatutumbas sa hapdi na nararamdaman ng magulang na mawala ng anak.
At maaaring ito ay nagtutugma sa karanasan ng balo sa Ebanghelyo na nawala ng kaisa-isang pag-asang natitira niya sa buhay, ang kanyang anak na lalaki. Sa kultura po ng mga Hudyo, kapag ang babae ay namatayan na ng asawa, wala na po siyang ibang pwedeng puntahan dahil kapag po nag-asawa siya, responsibilidad siya ng asawa niya. Kapag pag namatay yung asawa niya, responsibilidad siya ng asawa ng pamilya ng asawa niya. Pero kapag ka meron siyang anak na lalaki, responsibilidad siya ng pamilya ng asawa niyang namatay. Pero paano pag namatay na yung anak na lalaki? Wala nang mananagutan para sa kanya. Wala na siyang matatakbuhan. Kaya ganun kabigat yung sitwasyon ng babaeng balo na ito. Hindi lang mabigat sa kanya yung kamatayan ng kanyang anak na lalaki. Ang mabigat dito, pagkatapos na ilibing yung kanyang anak, saan siya pupulutin? At kagaya kahapon, ang mensahe ng Ebanghelyo ay ito. Si Jesus ay tumutulong sa mga tao na isinasantabi ng lipunan o binabaliwala ng lipunan. Dahil noon, kagaya kahapon, yung lalaking senturyon, bagamat may posisyon sa pamahalaan, makapangyarihan siya sa lipunan, pinandidirihan naman siya ng mga Hudyo dahil siya'y marumi. Kaya nga sinabi kahapon ng lalaki, Panginoon, wag na po kayong pumunta sa amin. Sabihin lang ninyo at gagaling yung aking lingkod. Dahil alam niya na kapag pumunta si Jesus doon ay magiging marumi ang Panginoon. In short, hindi sila nilalapitan ng mga Hudyo. At itong babaeng ito, wala naman itong malalapitan. Kaya si Jesus ay sumaklolo sa kanya upang siya itulungan. Binigyan niya ng buhay yung patay ng anak nito. At ito bihirang mangyari sa Ebanghelyo. Sa katunayan, kapag binasa ninyo yung ibang Ebanghelyo, wala pong yung eksenang ito. Kay San Lucas lamang nangyari yung pagbubuhay ng patay sa Nain para dito sa babaeng balo. At ano ang ipinapakita sa atin ni San Lucas? Yung tema ng buong Ebanghelyo niya ay ang Diyos ay dumadamay sa mga taong walang karamay. At alam ninyo, sa panahon natin ngayon, hindi lang yung mga balo ang walang karamay sa buhay. Hindi lang yung mga namamatayan ang kailangan ng karamay.
Kahit yung mga kabataan natin, alam niyo ang kultura ngayon, may pagkakanya-kanya kung minsan. Sabihin ninyong hindi nga mag-isa sa buhay, pero parang mag-isa sa buhay kasi nakakulong ang sarili sa gadget. 'Di ba? Sa mga pamilya, kahit magkakaharap, kanya-kanya ng cellphone. Mga tao ngayon, kanya-kanya. Kaya ang hahamon sa atin ng Panginoon, sana damayan natin ng isa't isa. Let us be sensitive like Jesus. Si Jesus, hindi kinailangan ng balong ito na humiling sa Kanya, dinamayan niya. Yung maraming nakikipaglibing, mga dumadamay yun sa Kanya. Tanong ko sa inyo, kayo ba, dumadamay kayo sa iba o may sarili kayong mundo? At pangalawang tanong ko ay ito, kapag kayo ay may pinagdaraanan, hinahayaan nyo bang damayan kayo ng iba? O mas pinipili ninyo palagi na sarili na lang ang lahat ng mga bagay-bagay? Hindi kayo magkakaroon ng bagong buhay kung ang mga suliranin ay papasanin lamang ninyong mag-isa. Kung hindi ninyo hahayaang damayan kayo ng inyong kapwa, hindi nyo rin mararanasan ang pagdamay ng Diyos. Kaya ngayong araw na ito, sana makita natin paano natin madadamayan ang ating kapwa na nagdadalamhati, mga may pinagdadaanan, o kaya naman ay wala nang mapuntahan. At pangalawa, tanungin natin ang ating sarili, hinahayaan din ba natin ang ating kapwa na damayan tayo sa ating pag-iisa? Amen.
Mula sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, binabati ko kayong lahat at nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking social media ministry, ang Sa Madaling Sabi. Ang aking mga pagninilay araw-araw ay maaari din po ninyong marinig sa #1 Catholic Prayer app sa buong mundo, ang Hallow App. Alam nyo ba na maaari din ninyo itong i-download ng libre sa inyong Google Play Store at Apple App Store para manatili kayong updated sa mga pagninilay sa Ebanghelyo araw-araw. Gayun din naman, huwag niyong kalimutan na i-like at mag-subscribe sa aking social media platforms na makikita po ninyo dito sa ating screen para manatili kayong updated sa mga bagong contents. Maririnig din ninyo ang aking podcast sa Spotify. Naglalabas po ako ng content every Thursday at yan po ang Sabihin Mo Sa Akin. Kung na-inspire at na-bless ka ng reflection na ito, huwag mo sanang kalimutan na i-share din ito sa mga kapamilya o kaibigan mo na nangangailangang marinig din ang mensaheng ito. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. Hanggang sa muli.